Matapos ang higit isang dekada, nasakyan na ng mga commuter ang tinaguriang Dalian trains na binili ng gobyerno noon pang twenty fourteen. Saksi mismo ang Pangulo sa pag-andar ng mga tren na ito mula China sa pag-inspeksyon ng M R T three Santolan and Napoles Station sa Quezon City ngayong Miyerkules, July sixteen. Natenga ang Dalian trains dahil hindi akma sa riles ng M R T three. Inimbestigahan pa ito ng Senado.
First time na masasakyan ito mula nung binili. Mula nung binili, hindi pa nagamit ito. Kaya uh, nakakatuwa naman, hindi naman na, hindi naman nasayang ang ating uh, pondo. Kaya uh, maging maginhawa ang pagbiyahe ng ating mga kababayan.
Sa apatnapu't walong train cars, tatlo isang train set na ang nagagamit na ayon sa Transportation Department, makakapagserbisyo ng libo-libong pasahero. Pagtitiyak ni Transportation Secretary Vince Dizon, dumaan ang mga tren sa masusing safety at security clearance. Aniya, pwedeng idagdag sa mga tren sa M R T three o ipalit sa mga sasakyang kailangan ayusin ang natitira pang tren oras na matapos ang safety checks. Kasabay ng pag-andar ng Dalian trains ang pag-arangkada naman ng mas mataas na diskwento sa pamasahe para sa mga senior citizens at persons with disabilities dahil ginawa ng fifty percent ang train fare discount para sa sektor na ito mula sa dating twenty percent basta't meron po kayong mapapakitang I D sa mga ticket counter. Pwede yan i-avail araw-araw at kasama ang holiday.
Marami po, lalo na lalo na po sa akin, katulad ko, malaking tulong para sa aming mamamayan.
Siyempre, mga senior, wala na trabaho. Di, siyempre, makasave. Malaking masave namin.
Ayon sa D O T R, nasa labintatlong milyong senior citizens at pitong milyong P W D ang makikinabang kada taon sa proyektong magtatagal hanggang matapos ang termino ng Pangulo sa twenty twenty-eight. Pero ang tanong, magkano naman kaya ang sasaluhin ng gobyerno sa fare discount gayong meron ding fifty percent na bawas para sa mga estudyante simula pa noong Hunyo?
The cost to government is not that much compared to the tremendous benefit for students, our P W Ds, and our senior citizens.
Samantala, nais rin ng Pangulo na matapos sa twenty twenty-eight ang konstruksyon ng Metro Manila Subway Project, partikular ang Valenzuela to Camp Aguinaldo segment. Ayon sa Transportation Department, kalahating milyong commuter ang inaasahang makikinabang sa proyekto. Oras na matapos ito, iiksi ang biyahe mula Valenzuela City mula isa't kalahating oras sa forty-five minutes. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.